Anak ng baka.
Patingin, sir.
Ay, ano, etong uh, mga estudyante ko, nakukuryente daw sila dito sa alambre. Ayun o, nung pala. Ayun o. Nabalatan na. Nakasayad dyan o. Mamamatay kayo dyan ah.
Minsan, sir, may nag-grounding.
Sino mang na-ground na rito?
Ayun pa lang po, sir. Sinabi niya sa akin.
Dalawa kayo? Eh paano kung napuruhan kayo dito?
Hindi po, sir. Siya lang po.
Alisin na natin tong kwan. Delikado ito. Video mo, tatanggalin ko. Layo ka naman ng konti.
Magaling naman pala niya.
Diyos mio. May namatay na sa ganito, yung nagsampay. Tapos naaganon pala siya sa kuryente.
Yes, sir, napansin sa puso mo, Jessica.
O tapos nakita ng anak ba yun o nanay, hinila niya yung anak niya. Parehas silang nanginig. Patay, dalawa. Pakakapatay ito. Kailangan mapataypan na lang kay ano, kay Mark.